Bago magsimula ay banggitin ang Bismillah. Hugasan ang dalawang kamay ng tatlong beses, unahin ang kanang kamay bago ang kaliwa. Pagkatapos ay magmumog at magsinga ng tatlong beses. Pagkatapos ay hugasan ang buong mukha ng tatlong beses din. Pagkatapos ay hugasan ang kamay mula kuko hanggang siko ng tatlong beses. Unahin ang kanan bago ang kaliwa. Pagkatapos ay punasan ang ulo at hugasan ang tenga ng isang beses lamang. At pagkatapos, punasan ang ibabaw ng sapatos o di kaya ay ang ibabaw ng medyas ng isang beses lamang. At pagkatapos magwudu ay banggitin ang Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin.